Hello mga lalabs, mga vayots. Good morning, good morning. Mega love shout out. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out. At lalo na po sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello. Mega love shout out po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, diretso na po tayo sa ating topic, topic, topic. <laughs> Diretso na po tayo sa ating topic, mga lalabs, mga bayots, no? Ay? Si General Gregorio Catapang ng Bucor or Bureau of Correction, na-ambush daw? Oh. Oh, may nakikita akong pattern dito, mga lalabs, mga bayots. Kung bakit may ambush, ambush na eksena ngayon sa banga sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. So, bago yan, bago ko sabihin yung aking nakikita na pattern, ay dito muna tayo sa ambush-ambush ni Catapang. So, sabi dito ng Manila Times or The Manila Times, yung vehicle daw ni Gregorio Catapang, na-ambush daw, no? Bucor Chief vehicle ambushed, no one hurt. O, mabuti naman, palakpakan natin yun. So, wala daw nasaktan sa kanyang peking ambush. <laughs> Peke yon, wala ka doon. <laughs> Drama. So sabi dito, a vehicle belonging to Bureau of Corrections, Bucor Director General Gregorio Pio Catapang Jr. was ambushed by still unknown suspects Tuesday in Quezon City. Initial report said that at the time of shooting, the Toyota Hilux with plate number WDQ811, which was being driven by security escort, ito, CO1 o Colonel ba ito? CO1 Cornelio Colalong. So may kasama si Colalong, no? Sana ba ito si Colalong? Accompanied by another security detail, CO1 Leonardo Caballero, was on its way to Quezon City to pick up lawyer si Al Pereira. So, papunta sila doon daw sa Quezon City, itong sasakyan na to na Toyota Hilux, at may isa pang sasakyan din na kanilang Di ba may ano yon? May yung sumusunod na nakalimutan ko yung exact term noon eh. So bali dalawang sasakyan ng Bucor, no? May sa unahan, yun nga si Catapang at saka si itong isa pa na kanilang <clears throat> convoy, yun yung pala yun. So para kunin doon itong abogadong si Al Pereiras, Bucor Deputy Director General pala ito si Al Pereiras na abogado. So sabi dito, to whom Catapang had lent the vehicle, it was being escorted, oh, ito pala, exact term, in convoy or escort, oh, yun pala. Escorted by an Innova driven by CSO2 Edwin Beroya and CO3 Michael Magsanok. So, ito yung mga kasama niya. <clears throat> So, sabi dito, the shooting happened around 6:30 ng umaga. <clears throat> Bakit pinipick up pa? Ang tanong dito, bakit pinipick up pa ni Catapang itong si Al Pereira na kanyang deputy director na lawyer doon sa Quezon City? Wala ba itong sasakyan? <clears throat> Hindi ba siya pwedeng pick up tapos saan ba sila pupunta doon sa Bucor? Magtrabaho, mag-duty kasi 6:30 ng umaga to eh. So, sabi pa dito, when ito, shooting happened around 6:30 a.m. when unidentified suspect on board a gray Toyota Vios suddenly overtook them and opened fire. So, <clears throat> may nakasunod din pala sa kanila na itong Toyota Vios, tapos umovertake sa kanila at nagpapaputok or pinaputukan ang sasakyan nila ni General Catapang. So the vehicle was hit at the rear windshield, but the bullet failed to penetrate the bulletproof glass. O, yun. So, mabuti na lang at hindi tinamaan si Catapang at yung abogadong si Al Pereira. So, walang nasaktan sa kanila dahil nga bulletproof ang kanilang sasakyan. Di ba natulfo din to si Catapang? <laughs> Dahil meron siyang 2009 na GMC na sasakyan na sarili niya na pina-bulletproof niya, pina-overhaul, tapos bulletproof. Tapos, tawag dito, parang walang planong magbayad dahil pinupuntahan doon ng may-ari ng shop, hindi sila pinapapasok doon sa Bucor. So wala silang masingil sa kulang kasi may down lang, no? So nag-down ng 150,000 yata yun. So may 300 or something ganyan pa yung kulang. So natulfo. <laughs> Si Catapang. <laughs> So sabi pa dito, the vehicle was hit at the wind. Ayun na nga, ano, sabi pala dito. The trajectory of the bullet was toward the passenger front side where Pereira usually sits. So, ang punteriya pala dito ng namaril ay si lawyer na si Al Pereira. Kasi doon pala yung target ng bala, no? Punteriya siya. Caballero at that time was seated at the back of the driver. The car of the gunman speed in the direction of the Nagtahan exit of the Skyway. Catapang said that both he and the Pereiras have been receiving death threats since they implemented various reforms in the agency. Pereiras refused to comment as of posting time. So matagal na daw pala silang nakakatanggap ng mga pagbabanta sa kanilang buhay. Ngayon, bakit ko nasabing ito ay fake ambush? <clears throat> Tandaan po natin, mga lalabs, mga vayots, ang sinabi ni Harry Roque sa kanyang spokes hour na si PBBM nagsalita international doon sa Germany na ang Pilipinas daw or ang China daw ay nag annexation sa <clears throat> Pilipinas. So nananakop din sa lulusubin kasi may balak si Pangulong Bongbong Marcos na mag-implement muli ng martial law kagaya ng tatay niya gamit ang China, yung pananakop or panlulusob or lulusobin na ng China ang Pilipinas. Bakit ba idadawit natin ito parang si Enrile lang din? Tandaan po natin, mga lalabs, mga vayots, ganito din yung nangyari nung panahon ng administrasyon ni Marcos Sr. Di po ba? Na ito, balita din ito ng One News.
Bakit ba nagkaroon na si Ferdinand Marcos Sr. declares martial law noon dahil sa pag-ambush kay Enrile? Oh, di po ba? Ito yun, yun. Dahil sa pag-ambush kay Enrile. So ginawa yon na pattern. Ito din yung pattern. Pattern ni Marcos Sr. noon, ambush ni Enrile. Baka ito din yung gawing pattern ngayon ni Marcos Jr. na gustong mag-martial law unang-una dahil sa annexation di umano ng China sa Pilipinas or pananakop or sasakupin, lulusobin ang Pilipinas ng Chinese. Pangalawa, baka sasabihin ngayon ng administrasyon ni Marcos Jr., mag-martial law ako dahil inambush si Catapang. So, itong ambush ni Enrile noon ay ito nangyari noong 1972. Di ba? Fake ambush. Sinabi ni Enrile na peke daw yun. So, pakana nila. So, hindi malayo, mga lalabs, mga vayots, na itong pag-ambush dito kay Catapang ay pakana din ngayon ng administrasyon para magdeklara ng martial law. So, sabi dito ni Enrile sa February 2022, 1986, Defense Minister Juan Ponce Enrile confessed that he participated in the cheating of the 1986 snap election. No, ito. Fake ambush daw yon. Just as the fake ambush Enrile set upon himself in order to establish the basis for Marcos to declare martial law, we now know that Enrile's starring role playing the hero in the EDSA People Power Revolution was nothing but another fake act at self-redemption of the purpose ng martial law nga yun. Oh. So, ano to? Marcos Sr., Enrile fake ambush noon, baka Marcos Jr., Catapang fake ambush ngayon. Ganun ba yung pattern dito? Abangan natin ang susunod na kabanata. So hanggang dito na lang po. Stay safe. God bless. And bye-bye.